Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ang lahat ng papuri at pasalamat ay tanging sa Allah lamang, ang Panginoon ng lahat ng nilikha. Sa Kanya lamang tayo humingi ng gabay at kapatawaran. Ang sino man pinatnubayan ng Allah sa matuwid na landas ay walang sino man ang makapagliligaw sa Kanya. At ang sino man ang nasa pagkaligaw ay walang makapagbigay patnubay maliban sa gabay ng Allah. Ako ay sumasaksi, naniniwala na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah ang nag-iisa, ang laging buhay. At ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay alipin at sugo ng Allah. Nawa ang kapayapaan, habag at pagpapala ng dakilang Allah ay mapasalahat ng mga propeta. Gayon din sa kanilang pamilya at kasamahan, at sa lahat ng tao at mga jin na tumatahak at tatahak pa lamang sa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghuhukom. Mga mahal na kababayan, kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, una-una ay binabati ko kayo ng Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At sa mga hindi pa Muslim na hindi nakaunawa, ang kapayapaan, habag at pagpapala ng dakilang Allah ay mapasa inyong lahat. Sa pagkakataon pong ito, ang paksa na aking ibabahagi ay ang basihan ng tamang pananampalataya. Bakit kailangan natin ang tamang pananampalataya? Kasi sa tamang pananampalataya lamang natin makakamtan ang tunay na kaligtasan. Sa panahon natin ngayon ay sadyang napakarami na ang pananampalataya. So paano pa natin malalaman na tayo ay nasa tamang pananampalataya? Kinakailangan natin ito sa buhay natin. Dahil walang ibang dahilan kung bakit tayo nandito sa mundong ito. Sinabi ng tagapaglikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Sabi niya sa malapit itong kahulugan sa ating wika, nilikha ko ang tao at ang mga jin upang sumamba lamang sa akin. So yun ang purpose kung bakit tayo nandito sa mundong ito. Hindi tayo nilikha ng Diyos para parang laro lamang. Hindi tayo nilikha para magpakasaya, kumain, o ano paman. Bagkus nilikha niya tayo para tayo ay sumamba sa Kanya. So paano natin sasambahin? Kaya kailangan natin ang tamang pananampalataya. So paano natin malalaman na tayo ay nasa tamang pananampalataya? Sa kadahilanan sa panahon natin ngayon ay sadyang napakarami ng pananampalataya ang nagsilipana. At lahat ng ito ay nagki-claim, nag-aangkin na sila ang tama, sila ang tunay na pananampalataya. Lahat, may isa walang nagsasabi na halika kayo, pumasok kayo sa aming pananampalataya dahil hindi kayo maliligtas. Bagkus lahat ng pananampalataya ang sinasabi, halika kayo, pumasok kayo sa aming pananampalataya dahil dito nyo lamang makakamtan ang tunay na kaligtasan.
So, mga mahal na kababayan, hindi ba tayo nag-iisip? Hindi ba tayo nagtaka? Saan ba talaga ang tama ang pananampalataya? Alin ba talaga ang tunay? Dahil lahat naman nagsasabi ng tunay. At katunayan pa, mga mahal na kababayan, lahat ng pananampalataya dito sa ibabaw ng mundo, ang tinuturo lahat ay puro kabutihan. Walang pananampalataya ang nagtuturo ng tungo sa kasamaan, bagkus lahat ng pananampalataya tungo sa kabutihan. So paano natin ito malalaman na ito ang tunay na pananampalataya? Dahil ang pananampalataya dito sa mundong ito ay meron ding dalawang klase. Anong dalawang klase? Itong tinatawag nating man-made religion at saka God-made religion. So, pag sinabi nating God-made religion, ito ay nagmula sa tagapaglikha. Pag sinabi naman natin na ito ay man-made religion, ito ay nagmula sa tao. So, pag sinabing man-made religion, napakarami ito. So, dito tayo sa God-made religion. Dito tayo sa tamang pananampalataya, yung nagmula sa tagapaglikha. Dahil ang tagapaglikha, hindi siya magpapadala ng napakaraming pananampalataya. Bagkus, iisa lamang ang pananampalataya. Dahil nag-iisa ang tagapaglikha natin, nararapat lamang na iisa ang pananampalataya natin. So, paano natin malalaman ang tamang pananampalataya? Ito ay ilan lamang ang babahagi ko, mga kababayan, ay ang ilan lamang sa basihan ng tamang pananampalataya. So, ano ang basihan ng tamang pananampalataya? Una-una, kinakailangan ang pananampalataya natin ay nagmula sa tagapaglikha. Pangalawa, kinakailangan ang pananampalataya natin ay isinabuhay ng lahat ng mga propeta. At pangatlo, kinakailangan na ang pananampalataya natin ay may sariling kapahayagan. At ang pang-apat, kinakailangan na ang pananampalataya natin ay hindi ito nakarehistro. At ang panghuli, kinakailangan na ang pananampalataya natin ay saklaw niya ang lahat ng panahon. So, kinakailangan ang pananampalataya natin doon sa nabanggit. Dahil wala man doon sa nabanggit ang pananampalataya natin, nakakatiyak tayo na tiyakin na natin na ang pananampalataya na wala sa nabanggit ko ay man-made religion. Kinakailangan na mula sa tagapaglikha. Pangalawa, isinabuhay ng mga propeta. Pangatlo, mayroong sariling kapahayagan. Pang-apat, kinakailangan na ang pananampalataya ay hindi rehistrado. At panglima, kinakailangan na ang pananampalataya ay saklaw niya ang lahat ng panahon. So, ito, kaya ipapaliwanag natin ito mamaya. So, pansinin natin ito, mga mahal na kababayan, na sadyang napakaraming pananampalataya. Lahat nag-aangkin, lahat nagsasabi, kami ang tunay na pananampalataya. Lahat nag-aakay, nagpaparami ng miyembro. Na ito ay hindi natin makikita sa pananampalatayang Islam. Kaming mga Muslim ay hindi kami nagpaparami ng miyembro. Dahil hindi tayong tao, hindi tayo kailangan ng pananampalatayang Islam. Bagkus tayong tao ang nangangailangan ng pananampalataya. Tayo yung tao ang nangangailangan ng tamang pananampalataya. Tayo ay nangangailangan ng Islam. Hindi ang Islam ang nangangailangan sa atin. Hindi ito kagaya ng ibang pananampalataya na kung saan kailangan nila ng napakaraming miyembro. Dahil pag wala silang miyembro, hindi tatakbo ang kanilang pananampalataya. So, ang Islam hindi nangangailangan. Ito ay kakaiba. So, pansinin natin ito mga kababayan. Lahat nagsasabi, kami ang tama, kami ang tunay. Maging ang Hinduismo, Judaismo, Confucianismo, Kristyanismo, o maging kaming mga Muslim, nagsasabi na ang Islam ang tamang pananampalataya. So, kinakailangan, sa yung sana paliwanag ko kanina na lima, isa-isahin na natin. Una-una, nagmula sa tagapaglikha. So, bilang Muslim, ano ang patunay namin na ang pananampalataya ay nagmula sa tagapaglikha? So, ang patunay namin, ito ay mababasa natin sa Banal na Quran. Sinabi ng tagapaglikha sa Banal na Quran, Inna dina indallahil Islam. Ibig sabihin, katotohanan, ang Islam lamang ang pananampalataya sa aking paningin. At sinabi pa ng tagapaglikha sa Banal na Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Sabi niya sa malapit ito kahulugan sa ating wika, sabi niya, ang sa araw na ito ay aking ginawang perpekto at aking pinili ang Islam bilang inyong panuntunan ng buhay. So, ang pananampalatayang Islam ay panuntunan ng buhay. Hindi lamang ito isang pananampalataya, bagkus ito ay way of life. Kasi, bakit way of life? Dahil sakop niya ang lahat ng aspeto ng buhay. Maging ito ay spiritual, science, hygiene, sports, politics, at ano pa man. Sakop ng pananampalatayang Islam. Hindi ito kagaya ng ibang pananampalataya na kung saan ang saklaw lamang ay ang pang-spiritual. Bagkus ang Islam, lahat ng aspeto ng buhay ay sakop ng pananampalataya. At bilang maawain at mahabagin ang tagapaglikha, siya ay nagbabala sa sangkatauhan. Sinabi niya sa banal na Quran, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sabi niya, ang sino man ang maghangad o magnanais ng ibang pananampalataya maliban sa pagsunod, pagsuko at pagtalima o ang Islam ay hindi tatanggapin sa kabilang buhay. So, ang Islam lamang ang pananampalataya na tanggapin ng tagapaglikha sa kabilang buhay. Dahil ito ang kanyang pananampalataya at ito ang pananampalataya na isinabuhay ng lahat ng mga propeta. Kinakailangan natin ang pananampalataya na isinabuhay ng mga propeta. So, ano naman ang patunay namin bilang mga Muslim na ang pananampalatayang Islam ay isinabuhay ng lahat ng mga propeta? So, mapapansin natin, makikita natin, paano ba nagdarasal sina Propeta Abraham, sina Propeta Moises, Propeta Jesus, Propeta Muhammad, paano ba sila nagdarasal? Nakikita ba natin sa ating pananampalataya? Makikita lamang na ninyo ito sa pananampalatayang Islam. Si Jesus o Isa alayhi salatu wassalam, paano siya magdarasal? Siya ay naghugas ng kamay, paa, at siya ay nagpapatira pa sa lupa. Maging si Propeta Moises, siya ay nagpapatira pa din sa lupa. Tinatanggal niya ang kanyang sandalyas bago siya pumasok sa sagradong lugar. So kami mga Muslim, kapag pumasok kami sa bahay dasalan o sa masjid, tinatanggal namin ang aming mga tsinelas.
Paano magdarasal ang mga propeta? Ganyan. Sila ay naghugas ng kamay, paa at nagpapatira pa sa lupa. So, kinakailangan na isinabuhay ng mga propeta. Maging ang lahat ng mga propeta ay nagpapahaba sila ng balbas. So, kami mga Muslim ay nagpapahaba din ng balbas. So, kinakailangan yun. Kinakailangan sa pananampalataya natin na isinabuhay ng lahat ng propeta. At pangatlo, kinakailangan na may kapahayagan. So, anong pananampalataya ang mayroong sariling kapahayagan? Pananampalatayang Islam lamang. So, pansinin natin sa sangkakristiyanuhan. Ano meron sila? Isang kapahayagan, Biblia, lahat. Napakarami silang denomination, pero isa ang kanilang pinagkukunang aral. Dapat, nararapat lamang na sa isang kapahayagan ay magkakasundo. Dahil ang isang kapahayagan, dapat iisa rin ang pananampalataya. Hindi yung magkaiba-iba, iba-iba ang interpretasyon, ganito ang interpretasyon ng ibang pananampalataya, ganito, ganito. So, hindi po tama yan. Maganda pa o mabuti pa sa aklat ng mathematics, kapag tinanong mo ang bata, 1 plus 1, ang sagot ka agad 2. Pag tinanong mo siya ng 2 plus 2, ang sagot ka agad po, dahil nagkakaisang lahat ng tao sa buong mundo dahil isang kapahayagan ang pinagbasihan. Aklat ng mathematics. Pero sa sinasabi nating words of God o salita ng Diyos, hindi sila nagkakaisa. Dahil iba-iba ang interpretasyon o iba-iba ang pagkaunawa. So, kinakailangan na meron tayong sariling kapahayagan. Bilang Muslim, kami ay may sariling kapahayagan. Ito yung banal na Quran. Ang banal na Quran na ito ay pinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang banal na Quran ay pinahayag sa kanya sa pamagitan ng revelasyon kay Anghel Gabriel at hindi ito buong aklat na ipinahayag kay Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan. Bagkus ito ay pinahayag sa kanya sa loob ng 23 taon, pira-piraso. Bawat pangyayari ito ay hinahayag ng tagapaglikha sa pamagitan ni Anghel Gabriel patungo kay Propeta Muhammad. Ito ay pinahayag sa wikang Arabic hanggang sa kasalukuyan ay nanatili pa rin sa orihinal na anyo sa wikang Arabic. So mga mahal na kababayan, kung pansinin natin sa ngayon, may makikita kayo na Quran na iba't ibang lingwahe, nakatranslate sa anuman, sa English, French, Chinese o Tagalog. Pero kung titingnan natin na andun pa rin ang tunay na salita, yung wikang Arabic. Dahil halimbawa, kung nagkamali sa pag-interpretasyon, sa pagsalin, babalikan lamang yung orihinal na kapahayagan sa wikang Arabic. So, kami mga Muslim, merong kapahayagan, may banal na Quran. At ang banal na Quran na ito ay milyon ang nakamemorize buong mundo. Dahil ang banal na Quran, kapag kaming mga Muslim ay nagdarasal sa loob ng maghapon, amin itong ginagamit sa pagdarasal. Kaya libo ang nakamemorize, milyon. Maging sa atin lamang dito sa Pilipinas, libo-libo ang nakamemorize ng banal na Quran.
So, pang-apat, kinakailangan ng pananampalataya natin ay hindi nakarehistro. So, punta tayo sa SEC, sa Security and Exchange Commission. Doon po natin makikita ang mga pananampalataya na nakarehistro. Pero ang Islam doon ay hindi nakarehistro. Bakit? Bakit hindi nakarehistro ang pananampalatayang Islam? Dahil walang nagtatag, walang founder. Alangan naman ang tagapaglikha ay magkatawang tao para parehistro ang pananampalataya, di ba? So, kaya kung bakit ang mga pananampalataya na yan ay nakarehistro sa kadahilanan na merong founder, merong nagtatag. Pero ang Islam, ang tagapaglikha. Alangan na ang tagapaglikha ibababa dito sa mundo para iparehistro ang pananampalataya. So, kinakailangan ang pananampalataya natin ay hindi nakarehistro. At ang panghuli, kinakailangan ang pananampalataya natin ay saklaw niya o sakop niya ang buong panahon. So, kung ating mapapansin ang pananampalatayang Islam, hindi lamang ito dala ng Propeta Muhammad. Bagkus, ang pananampalatayang Islam ay isinabuhay ng lahat ng mga propeta mula kay Adam, Abraham, Noah, Solomon, David, Ismail, Jesus Christ, Muhammad, peace be upon them all. Islam, lahat ang kanilang isinabuhay. Hindi ito kagaya ng ibang pananampalataya na kung saan kailan lamang itinatag. Tapos nagsasabi sila na kung hindi ka papasok sa kanilang pananampalataya ay itatapon ka sa apoy ng impyerno. Magbigay na lang ako, mga mahal na kababayan, ng isang halimbawa ng pananampalataya. Hindi naman sa sinisiraan natin siya, bilang pagkukumpara lamang, bilang paglilinaw lamang. Halimbawa na lamang ang Iglesia ni Cristo. Sinasabi ng kanilang pastor, ministro, na kung hindi ka maging Iglesia ni Cristo, ay itatapon ka sa naglagablab na apoy ng impyerno. Pero mahal na kababayan, ang tanong, kailan ba itinatag ang kanilang pananampalataya? Punta tayo sa SEC, sa Security Exchange Commission, kung kailan itinatag ang kanilang pananampalataya. Mababasa, matingnan natin doon, itinatag lamang ang kanilang pananampalataya, July 27, 1914. So, ang malaking katanungan doon, paano na lamang yung namatay 1913, 1912? Kawawa naman sila, hindi sila maliligtas dahil sa panahon nila wala pa yung naturang pananampalataya. Maging ang mga propeta, sina Abraham, Noah, Solomon, David, Ismail, maging si Jesus Christ, sa panahon niya wala pa yung nasasabing pananampalataya dahil itinatag lamang ang Iglesia ni Cristo, July 27, 1914. Ikawawa naman pala yung mga naunang tao. So, kinakailangan ang pananampalataya natin ay saklaw niya ang lahat ng panahon. Ang pananampalatayang Islam ay sakop niya ang lahat ng panahon. Dahil ang pananampalatayang Islam, ito ang isinabuhay at ipinangaral ng lahat ng mga propeta. So, mga mahal na kababayan, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Nawa ay kapulutan natin ito ng aral. Sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang